Ang reception ceremony na iyong napanood ay yung traditional na pagtanggap ng mga bagong report ng mga privates sa infantry units o sa mga line units ng Armed Forces of the Philippines. Meron ito sa Philippine Marines, meron sa Philippine Army. Hindi ko lang sure kung meron din sa hanay ng Philippine Air Force, lalo na kung sa SPAO o yung ground units nila. Ang reception ceremony, ayon sa aking pagkaintindi at pag-explain sa amin nung kami ay nasa Philippine Military Academy, iyon yung unang araw na kayo ay makatikim sa buhay sundalo. Kinakalbo kayo, magsuot kayo ng puti, at tatanggapin kayo ng mga seniors doon sa isang formal na ceremony na kung tawagin ay reception. Nung una nga, akala namin kainan yung reception. Iyon pala ay puro physical exercises, paninigaw, at minsan ipapahiya ka talaga, tanggalan ka ng dignidad dahil sa explanation nila, yun yung panahon na kung saan yung civilian antics, ang iyong pagiging civilian demeanor ay tatanggalin para magiging militar. Ang konsepto doon ay yung tipong sumunod ka sa lahat ng mga kautusan. Hindi kagaya ng sibilyan na pwede kang magreklamo kung ang kautusan sa'yo ay hindi mo gusto. At yung transformation na yon sa pagiging civilian into military life ay nagiging tradisyon na all throughout the Armed Forces of the Philippines, na kung saan ay kung mayroong bagong report na Philippine Army Officer Candidate School na mga estudyante o kaya Soldier Candidate School na mga estudyante para sa enlistment ay tinatanggap sa isang formal na ceremony. Ibig sabihin, kinopya kung ano yung nasa Philippine Military Academy. Ngayon, pagdating sa dito sa mga training institutions, training schools, sa mga schools na nasa Philippine Army, kung mapapansin niyo, in the past years ay nagiging brutal ang reception ceremony. Nilagyan na nila ito na tipong sasadyain na gagapang-gapang ka sa butas, may mga tusok ulo at mayroong karagdagan na mga kalokohan na tipong pahingang ipis na wala naman yan sa original na concept sa reception ceremony. Ang ibig sabihin, magaling ang mga Pilipino na mag-imbento ng kalokohan o simpleng power tripping, pagpapakita na they are in control of these people and they are free to do anything dahil hawak nila ang mga tao na yun. At yun nga, willing victim sila dahil siyempre gusto nilang makatapos, gusto nilang malusutan yon. Ang naging problema doon ay pasa-pasa na ngayon sa next generations yung ganon na estilo ng pagtrato sa mga subordinates na kung saan ay tinatanggalan ng dignidad, walang karapatan, pwedeng abusuhin, at doon papasok ang tinatawag na physical abuses o maltreatment. Kaya dahil sa dumarami ng mga incident na namamatayan ng mga estudyante, particularly sa Philippine Military Academy, Philippine National Police Academy, sa Philippine Marine Merchant Academy na isang militarized institution, ay ipinasa ang mga batas tungkol sa hazing. Yun yung Republic Act, kung hindi ko kamali, ay 8049 na ngayon ay na-revise pa yon, naging Republic Act 11053, Anti-Hazing Law, na kung saan yung sobrang o labis-labis na maltreatment o labis-labis na physical or mental na pahirap sa mga bagong recruits ay kasama sa hazing acts na punishable doon sa batas. Ngunit nakikita natin sa kasalukuyan na ang reception ceremony ay mas malala pa pala kung susuriin mong mabuti ano ang nangyayari sa mga line units. May another reception ceremony para sa enlisted personnel na andon sa Infantry Battalion at saka sa Infantry Company. Paulit-ulit na naranasan ng mga enlisted personnel ang mga pamamaya, pananakit, panggagago, minsan binababoy, nawawala ng dignidad, nung sila ay mag-report doon sa mga units na yon. At nakikita natin dahil pinapublish nila sa social media na tila nakakalimutan nila na iyon ay paglabag sa anti-hazing law. Pangalawa, wala naman sa policy ng Philippine Army o ng higher headquarters na dapat i-receive mo na naman. Eh samantala, babalik tayo sa unang meaning ng reception ay pag-transform from being a civilian into being a military man. So yun yun. Eh bakit meron na namang reception? At kung makikita natin, mayroong nagtanong sa akin, bakit pag sa officers wala namang reception? At in fact, meron namang tinatawag na reception ceremony for officers na kung saan ay painumin ka naman labis-labis. Eh, hindi rin tama yon. Okay? Ang sa akin ay merong tama na pag-receive sa mga estudyante. Hindi dapat ito maturingan na hazing acts, at in fact sa Philippine Army Officer Candidate School, starting in 2023, binago namin ang reception ceremony. Kako, gawin nating team building. No? So ginawa namin yon, team building activity. May mga pagbubuhat ng logs, group exercises, at bawal mura-murahin ang mga recruits. Ito rin ay inspired doon sa ginagawa ngayon sa US Army na tinanggal nila yung tinatawag na shark attack. And katunayan, kung titingnan mo sa West Point, sa United States Military Academy, eh wala namang reception ceremony, wala rin yan sa Australian Defense Force, mga tanyag na malalakas, disiplinado ng mga armed forces, wala namang reception ceremony. Eh bakit tayo meron? O, yung pinasa sa atin noong 1930s o 1920s, eh, bakit tuloy-tuloy natin ginagawa hanggang ngayon? Eh, kakaiba na ang warfare ngayon. Ika pa nga, ang warfare noon, hindi nakaparehas ngayon dahil multi-domain na ang giyera ngayon. Pati utak ay inaatake doon sa tinatawag na cognitive warfare, and therefore, kailangan nag-iisip na ang mga sundalo ngayon. Hindi mo na kailangan haras-harasin, nagala mo ng dignidad na tipong lahat ng mga kautosan na kanyang gagawin ay manggaling lang lahat sa mga seniors. Yan yung dati. Ang bago ngayon ay i-participate mo ang mga subordinates doon sa pag-innovate, pag-isip ng mga diskarte para sa operations. Kapag mag-planning kayo, kasama sila sa mag-inputs, hindi nanggaling sa taas mismo pababa. Dahil doon nagkandalitsi-litsi, ang kalaban natin ay laging nag-iisip, nag-innovate, araw-araw, and centralize ang diskarte sa Armed Forces of the Philippines with that traditional notion na tinatawag na command and control. Lahat ay manggaling sa taas. Oh, so yun ang mga binabago ngayon. Yun ang context ng pagbabago sa Philippine Army Officer Candidate School. At katunayan, tinanggal na namin completely ang reception ceremony. Pinalitan namin ito ng in-processing. Indoctrination dito man, i-indoctrinate namin sa lahat ng mga policies, anong expectations nila sa buhay sundalo, at ano ang mga policies, alam nila, regulations, at paano pagsuot yung mga protocols, no? Paano magsuot ng uniforme, paano mag-behave sa kainan. Tinanggal din namin yung mess hall dahil puro kalokohan yon. At after 2 weeks, sila ay mag-oath-taking.
Iniintindi nila ano yung laman ng oath-taking ceremony na mag-alay sila ng buhay kung kinakailangan. Ibig sabihin, dinidevelop namin dito yung will to fight, yung patriotism. And then, yung mga sigawan na yan para sa combat training, doon yan mangyayari sa phase ng kanilang training na may combat. Yung may maneuver right, maneuver left, gapang sa putikan, tubigan, doon yon, hindi yon sa reception ceremony. You could not transform a civilian to become a warrior in just maybe 2 hours, 3 hours na reception ceremony. Bagkus, gradual, both physical and mental ang dinidevelop natin sa mga estudyante. So, yun ang dahilan kung bakit para sa akin nararapat na tanggalin yung mga reception ceremony na andyan sa mga line units dahil meron ng mga namamatay in the past 2 years. May mga namamatay dahil hindi yan siya supervised na kagaya ng reception ceremony na andyan sa garrison, for example sa Soldier Candidate School. Dahil meron dyan nagbabantay, may doktor, may close supervision ng mga otoridad at katunayan, sinisigurado namin na sila ay well hydrated. In contrast, pagdating sa line units, bahala na ang mga senior kung anong gagawin nila. Which is not actually part ng army policy. So pag-isipan natin mabuti. Kung ako ang mag-recommend, ano ang reception ceremony para sa lahat ng mga sundalo na mag-report din sa mga line unit. Una, turuan sila tungkol sa kultura, tradisyon ng mismong unit. Kasi may kanya-kanyang specific cultures and traditions within the unit. At hindi iyon kasama doon yung hazing culture. Culture in the sense na ano yung mga sineselebrate nila ng mga unit history, ano ang mga kwento nila sa mga labanan, na kung saan ay ginagamit nila ito para pag-develop ng tinatawag na war ethos. For example, kung ang unit na yon ay 20th Infantry Battalion, yan ay dating na-assigned bilang 20th BCT, for example, sa Korea, lumaban doon at nagpakita ng katapangan, may tao, may itsura. Ito yung tao, isa sa mga heroes during the Korean War, nung pep talk. Yan ang sinasabi ko, may kanya-kanyang cultures and tradition doon sa mga line unit. Pangalawa, culture and tradition doon sa area of operations. Kasi kung nakadeploy ang unit na yon doon sa area na may kunwari sa isang Muslim area, Muslim community, you have to know the culture para hindi ka maka-offend, hindi ka makakontribute pa sa galit ng mga tao doon sa specific unit mo.
Pangatlo, mga policies, i-review mo yung mga policies, mga regulations ng Philippine Army, mga relevant na batas, for example, yung IP law o IPRA law, Republic Act 8371, yung Republic Act 11053, Anti-Hazing Law, yung tungkol sa local government code, dahil magtrabaho kami together with the local government, yung tungkol sa disaster management ng mga batas, dahil gumagawa rin kami ng support operation sa disaster management. Iyon ang mga example ng indoctrination process o in-processing na gagawin ng line units para sa mga bagong report. And it applies both to officers and enlisted personnel. Hindi yung masi-masihin mo na naman. Hindi yung saktan mo na naman. Mali ang gagawin na yon. Kaya so sa lahat na mga nanonood sa akin, lalo sa mga magigiting na mga non-commissioned officers, let us think twice. Pag-isipan natin mabuti yung mga tradisyon ba natin ginagawa ngayon. Is it still relevant? Is it compliant to the law? Hindi ba tayo nagba-violate ng batas? At hindi ba tayo tipong nag-contribute, may namamatay pa o may nadi-demoralize sa mga tauhan natin na hindi na tuloy nagpatuloy pagkatapos ng ginastusan ng kanilang training dahil sa toxic leadership na ipinapakita ng mga senior enlisted ranks, at lalo na kung kasama pa doon ang mga opisyal. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at siguraduhin na i-click ang share kung nagustuhan niyo ang video, ipakita ninyo sa inyong mga kasamahan, lalo na kung kayo ay nasa mga line companies na meron pa rin ganon na klase ng mga traditions. Maraming salamat.